Okay, ito yung isa sa pinaka-importante rin, itong air cleaner. Ayan. Itong sa akin, inisprayan ko lang ito ng aking Zoom Master, yung pang-spray ko. Ayan. Pwede namang kung may budget palitan, pero kung walang budget, pwede namang sprayan para maalis yung alikabok. Napaka-importante rin dahil ito yung hingahan ng makina. Kapag barado na ito, nagkakaroon din ng apekto sa makina. Saka ito, kinakailangan ito ay chinecheck din ito ang batayan na ibig sabihin kung madumi na yung pinakaloob niya. Gaganunin. Pag okay pa naman, o di huwag nang baklasin muna. So, ito yung pinaka-importante rin. Yung air cleaner, kinakailangan i-chinecheck din natin ito. Lalo't higit sa lahat yung mga second hand na sasakyan, napaka-importante nito. Para kahit papaano hindi makahigop ng alikabok ito. Ayun, ganun lang. Madali lang namang alisin to kasi ito mga di-screw lang naman ang mga panghigpit nito. Okay, maraming salamat.